Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan ulit tayo mga idol, no? So ngayon, kung makikita nyo, may old tattoo yung ating client. So yung gusto niyang mangyari is ipapa-cover up niya mga idol. So yun, syempre nagbigay tayo ng design, yung ating pambansang cover up, which is yung koi fish mga idol. So yun, oh, yun si Boss Idol yung ating tinatuan last. Kung napanood nyo yung last video natin mga idol. So yung asawa naman yung tatatuan natin ngayon. So day 2 natin ngayon to sa ating home service mga idol. So yun nga, cover up. So yun ang request ni Ma'am Maymay. So yun, so abangan nyo na lang yung ating finished product dito mga idol, kung matatakpan ba natin yung old tattoo niya. So medyo mahirap to, kaya abangan nyo mga idol. Siyempre shout out pa din sa ating sponsor Big Waps at saka sa Pronsi. At yun, magsha-shout out na naman tayo mga idol kasi nga mahal natin yung ating mga followers. So, unahin na natin si JR Calumna. Pa-shoutout idol sa Palawan. Oh, shoutout sa lahat ng taga Palawan dyan. So lalo na ni JR Calumna. At ni L. June Abilianosa. Pa-shoutout idol from Inayawan CC, Cebu City. Salamat and God bless. Oh, shoutout sa lahat ng taga Inayawan dyan. Oh, lalo na ni L. June Abilianosa. So shoutout idol. At ni Alexander Aldi. Idol, hindi mo pa ako na shoutout from San Jose del Monte, Bulacan. O, na shoutout na kita idol, pang walong daang <laughs> shoutout na to idol. So yun, shoutout sa lahat ng taga Monte, Bulacan, no? Taga San Jose del Monte, Bulacan, no? Lalo na ni Alexander Alde. So follow natin yan mga idol. At ni Bengs Clay, grabihag anto sa sakit. Hehe, shout out Gaw Masoy from Tawi-Tawi, Dalaguete. Oh, pinsan natin to mga idol, si Bengs Clay. So, shout out sa iyo idol and Agaw. So, yun, maraming salamat sa nagpa-shout out kasi nga patapos na tayo dito. So, yun. Ito nga pala yung ating finished product mga idol. So, after ng 6 hours mga idol. So grabe, tingnan nyo kung nandiyan pa ba yung old tattoo niya. So kayo na ang humusga mga idol. Grabe oh, diba? Parang ano talaga, yung walang old tattoo, diba? So syempre respect pa din sa old artist nito, no? So shout out sa iyo idol. So yun lang talaga yung request ni ma'am na gusto niyang ipa-cover. So yun, oh, ang ganda na talaga mga idol. So yun. At yung mga needles na ginamit natin dito mga idol is tatlong size lang, 9RL, 9RM at saka 13RM. So yun lang. So astig. So kung umabot kayo hanggang dito mga idol, so don't forget to like, comment and share. At yun lang.